Ito yung para kay Ate Malen. Sinama ko rin yung isang galing kay Meldy. Ayan, tsaka ito pa kay Tita Malen, kay Ate Malen to, bigay ni Socorro. Ito ka para kay Lilian, yung isa nating ano, yun ang malibits mo. Nung nagkasakit tayo, ang laki ng tulong na ibigay niya sa akin. Ayun. Okay, so lalakad ako, i-deliver ang mga food ni Santa Santita Claus. Kasama natin si Banak. Naku, Diyos ko, nagkabiglaan na kanina din namin na video kami muling pagkikita.
Po.
Ito yung kumbaga sa may Kitty tayo at saka Wonder Nanay sa Japan. Ay di meron tayong Banak dito sa Philippines. Ayun, bati muna.
Hello po sa inyo lahat. Diyos ko. <laughs> Hindi naman, mare. Nanibago ka lang. Diyos ko, disaster na nangyari sa akin dito.
Maingap. Oh, nadapa siya kanina.
Apa, sobra.
So yun, actually nag nagbablog ako sa room, tatakbo ko, so hawak-hawak ko pa yung camera. Eto ang lag eksena. Banak. Banak, Helia. Ako rin.
Inay!
Ay, wag na.
Inay! Thank you pa! From Ghana!
Miss Gana. Wow.
Thank you!
Ay, sumabit ang bakla din eh.
Aray ko, sakit.
Oh, italsik ang sapatos eh. Yung isutan niya kanina.
Hindi ho.
Hindi oh.
Kay Kuya Tex yan.
Buti nga hindi na ano sa ino, oh.
Kung nangyari din eh.
Buti yung pagkabasag dito hindi sa mukha ko, yung ano.
Jesus Maria. Eh, sumabit na rin din sa ano eh.
Sakit.
Nagulat kami at bigla na lang may kumalubog.
Hindi ko siya masalo.
Sakit, aray ko.
Ang bigat niya eh.
Oo, buti na lang talaga inay. Eh, sakit sobra.
Jesus Maria. Ha?
Nadulas ka?
Nagdula, sumabit din eh.
Hindi sumabit.
Ay, dala tayo dala tayo.
Eh, inaano ko na, kumalang na ko.
Hindi ko siya ma, ano, ma...
Ay, di, ay, at, ay, hindi ka pa maka... Ano?
Hindi ko siya masalo. Gawa ang bigat.
Aray ko, Diyos ko.
Oh, gari.
Tay, tay, tay.
Bakla ito.
Aray.
Ay, masakit yun. Tama.
Sobrang talaga. Aray ko pag
Upo muna po.
Eh?
Wait, wait, wait.
Sobrang sakit, ah. ah. Buti nga dito yung ano, yung hindi na sa mukha ko yung ano.
Plato.
Naiganon ko agad.
Plato.
Diyos ko, mahitig ko na.
Nabuki yung bakla. Ang daming pagkain.
Uy, kukunti lang yan. Ay, grabe.
Ayoko na kumain! Ang pagkain. Ang dami!
Wait lang.
Sa kuno ko ng marami!
Mabigat.
Ayop yan.
Grabe, nakakatakot eh.
Masakit yun.
Magtinaw ka muna doon at malagsak yun eh.
Ang tawag ko ay, oh! Diyos ko po! Ala, yan! Sa likod.
Ala, grabe.
Hindi ko siya kaya.
Aray ko, Diyos ko. So medyo natatawa kami ngayon. Pero yung unang-unang tingin namin, delikado ang... Buti hindi mo ka, unang mukha.
Buti hindi talaga basag talaga po yung plato mamahalin eh.
Ang dami, ano, kalat yung pagkain, ang dami mong kanin sa plato, ha?
Oo, Mare, pero natawa ako, Mare, ha? Abay, nadapa na ako, ha? Talaga ang critical ng aking kalagayan. Abay, pag, paglabas siya ng kwarto, inilabas ang camera, yung pala siya nagbablog. Abi kaya na, ano ginangyari, Ika? Ano ginangyari? Ah, kailangan ka naman sa bill, eh!
Dugo na binlagbay.
Aray ko!
<laughs> Okay, nasa na ba ate, ano, tricycle? Ayan na pala. Yeah.
Ito pagana, oh.
Ha?
Sino papagana? Oh, ang laki, oh. Maliit.
Ay, oo nga, ano.
Sobra, yan, ah.
Buksan mo nga, itaas mo. Ba't ba kaya hindi ba itaas?
Hindi po kaya, eh.
Ha?
Maliit lang po. Sakit ito.
Ah.
Papakita ko na lang bukas po pag ano na violet. <laughs>
Sino kaya mga sugat-sugat? Bukas na niya ipapakita kasi hindi pa siya ready.
Aray ko, gusto ko nakatupis ako, mga kaibigan.
Oo. Mas okay sana nga yung eksena mo kung sana yung sa susunod pagka ganun, mukha mo yun.
Dugo, alalo. Dito, obe, dugo. Ala, ito naman pala biro eh. Kain na kain ng ketchup.
<laughs> Ay, nako. Parang tinatawanan na lang ngayon pero kanina talagang shock ang lahat.
Sabon.
Okay, sa papunta po kami ng Baruyan. Pero kay Ate Malin muna, idadaan ko are. Tapos kay Kuya Lito sa bukid. Tapos ilang kaibigan.
Ay, kaya timali muna.
Pwede naman, pwede. Kay Ate Malin muna. Para mabutan din natin ang counting whatever. At first time ko po nalalabas ng nakasakay ng sasakyang are.
Train.
Aring sasakyan nating are, ay pagkabayad sa katapusan ay aapat na laang. Aba! <laughs> Ay tayo may kotse na eh. Ah, ah, eh, pwede nang paripahan, ano? <laughs> Pinaripahan.
Pwede?
Let's go! May dalang kaunting pasalubong, ang Ate Malen.
Anong nangyari sa'yo?
Oo nga, nakagat ako ng aso eh.
Oo, ay bakit?
Ay ano na? Ay, napaturok na ako, wala na. Hindi na sakita din eh.
Sa inyo? Nag-aaway yata dito eh.
Nag-aaway kung bakit ba hinawakan ko sa mukha.
Ay, nako. Galit yun.
Kina... Ang Ate Malen. Ari. Ay, meron diyang kay ano.
Kanino?
Meron diyang padala si Melde.
Nakabukod.
Ari, galing kay Melde, ari.
Kay kanino daw yan?
Ito sa akin galing. O sa inyo lahat yan. Yan, Ate Malen, kinasan?
Laro ni baka nakahiga.
O, sige, pakibigay na lang kuya. At saka ari pala. Pabigay sa kanya, pabango. Ate Malen, siya alis na ako. Okay, masama ang panahon. Ang daming mga ano yan, ang mga truck. Yan, nakahilera dyan. So, walang biyaheng barko. Yan.
Nakabayan, hanggang doon sa ano.
Yan, so walang biyahe dito, pa-Batangas. Ayan. So, ang mga truck ay naka... Ang tawag dito, stranded na naman.
Nakapila.
Stranded.
Haba, no?
Oo. Okay pa yung panahon yan. Ibig sabihin, may darating na bagyo. Ay baka abutin nga naman sa gitna. Ang haba, oh.
Super typhoon nga yun.
Super typhoon ba ka?
Oo.
Sus Maria. Okay, and po tayo ngayon sa ating kumare na si Lilian. And then pagkatapos kay Lilian, pupunta tayo kina Kuya. Kasi si Kuya nandito pa raw sa bayan. Ay gusto ko yung, gusto ko madatnan din sila doon para hindi naman puro mga bata ang madatnan natin doon. Yung mga apo ko siguradong naghihintay na nakadala mga tsokolate. Dahil minesis ko na si Kuya na papunta tayo doon.
Sa isang araw pupunta tayo sa bukid. Namiss ko rin ang bukid. Kahit isang buwan lang ako nawala. Namiss ko rin ang mga bukid at mga ilog-ilog. Ano, sa ilog nyo gusto tayong pumunta? Magdadala tayo ng pagkain, ano? Uh, Siyempre kasama natin si uh, Sylvia Sanchez. <laughs> Kamukha mo si Sylvia Sanchez, pare. At kami ay uh, mag-iisip na pwede natin kainin sa bukid. Magdadala, manghuli tayo ng mga talakitok. Talakitok. Ayan na.
Mamulot ka ng baroy.
Mamumulot tayo ng baroy. Ayan na, so malapit na po tayo. Let's go, go, go!
Ito, malaking to.
Yes. Iyan.
Ah, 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 mansyon pala yan.
Yan ang kanilang mansyon. Ay, hindi pa ba kita nasasama dyan?
Hindi pa.
Ay, hindi pa pala.
Si Aguabida.
<laughs> Billy Agida. Okay. Tara na.
Yan, bubuksan.
Ganda ng place yan, ha? Okay. Ganda. Villa As. Opo! Ayun na! Ay, nakikita nga namin ang daming mga na ano.
Ha?
Lahat stranded lahat ang sasakyan.
Walang biyahe.
Oo, ano ba nangyari? At ba't kayo?
Balita ko yung may pasalubong sa akin.
Ba, siyempre naman kahit pa paano. Oo. O sa, maka, sa makaanin ang balik, Lilian.
Talaga naman hindi nakalimot ay.
Kumusta po?
Hindi nakalimot eh.
Okay, naku, sarap ng kwentuhan namin. Nagkatiktukan pa kami ni Maring Lilian. So sana makaalis sila ng maayos bukas. At sana'y wala nang ano, wala nang hadlang para makaluwas ng Maynila because may trabaho na sila sa Lunes. Sa Cavite po sila, si Lilian po ay nasa D S W D. I think siya yung head sa isang lungsod sa Cavite. Papunta kami ngayon sa aking kapatid kay Kuya Lito sa mas pabukid pa sa Barangay Baruyan. So, syempre sama pa rin kayo.
Ang kanan.
Ganda ng buwan, ganda ng buwan.
Samantha Bugos.
Yun. <laughs> Ay, nawala. Yun. Kaganda, Nech. Gabi na, gabi na, gabi na. Ah. Pap, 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 pap. Papasok pa sila sa loob.
Yes, I do.
Kakapagod din ang maghapon, Nech.
Oo nga, ay sakit pa ng tuhod ko talaga.
Ayan, at kami ay bukas na kami magbablog ng bonggahan kaming dalawa.
Yes.
Pagkikwentuhan namin ang mga developments sa amin-amin mga buhay, ang kanyang nanay at ang bagyo dito. Naku, ang bagyo sunod-sunod. Ay! <laughs> Pamangkin ko, are. Nandiyan na sila? Ah, wala pa? O, siya, bahala na kamo kayo.
O, ini, ah.
May patay din yung mga inay.
Ah, meron? Nasaan?
Pinsan niya ay kakukuha lang po ng Saint Peter, ano, bahay na rin.
Di na sa harap na yan?
Po, pinsan mismo ng inay.
Ah, pinsan buo mismo? Ay, di, ay alam na ng, ng nanay mo.
Opo, tinawag ko. Ng gabi.
Ah.
Thank you, Tita.
Yan nga, baga. To. Ang kapatid ko raw, sasayaw daw naman. Para saan daw?
Awan po.
Ang kapal naman ng mukha niya. <laughs> O, sige, iningalis na kami.
Sige po, tita, salamat.
Ay, ang mga apo, ang mga bata. Mga naglalaro, ano. So, sige, wag na. Sige, wag na, wag na bunso. Lalakad na kami. At gagabin. Sa isang araw na lang ako dadaan, ha? Bye-bye. Ah! <laughs> Ari mga apo, eh! Ano ba tutoy? Ah! <laughs> Ay, ano ba ga? Ari mga ari, teka nga, at baka may may... Ah.
Ayun sila J M.
Sino ka, are?
J M. Pinsan mo namin.
J M. Wow. Ah, pinsan ninyo? Ay! Ay, sa may chocolate doon! Takbo! <laughs>
Ang bilis. Sumarta yung mga bata noon. Eh, ganyan-ganyan. Ano?
Pag ganyan-ganyan, pag may mga candy-candy at mga tsokolate eh.
Pero masama nito, ay puro mga bagkat at saka mga ano.
Memorable. Ah.
Ah.
Yeah! Takbo! Ah! Ah! <laughs> Pahingi daw pera. Ano ga? Pahingi daw perang twenty eh. Ang dati tira natin. Meron tayong kwarta. Wala akong dalang kwarta eh.
Asawa niya?
Oh, si Dexter man din
Ito.
Ay.
yan.
Dexter.
<laughs> Ang dati, tuhugo tayo. Parang wala na eh.
Kaya layo ng inyo ano?
Kaya nga ito, Toy.
Layo.
Uh, sino pa baga? May chocolate na, Totoy.
Ayan o.
May chocolate, may chocolate doon.
Nakakarating kayo sa amin, sa bahay ko.
Sabi na Robert.
Bago, bagong pagawa? Ay, ari pamangkin ko, are, oh.
Tingnan yung bahay ko.
Yan.
Yung bahay ko.
LeBron James.
Yes!
Mababa lang.
At ay, tinangan natin ang bahay na pasikat eh.
Oh, boy.
<laughs> Hayop na ito.
Hindi pa kayo nakakarating eh. Sa bahay ko, ini-snap ko kami apat maliit.
Baka ma... Yun lang. Ito, oh, ini nga. Bigyan sa kapatid, hati-hati yun. May twenty na kayo eh. Bahay din naman pala sila rin yung bagong gawa. Ay, oh, diba?
Ha!
Pasikat ang pamangkin ko. Tingnan, pasukin natin.
Oo.
Sigurado maraming kasangkapan dito sa loob.
Wala.
<laughs> Hello, darling. Trisha, oh my God. Dalaga na, punyeta. Ay, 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 ay.
Ha! Ha!
Kami chocolate doon. Bahala ng lolo sa inyo. Ibibigay sa inyo mamaya, ha?
Wala lang may pakain sa inyo.
Maraming chocolate.
Ay, wala na yung sa account ko.
Bigyan mo ng tigo ba yung Jerry?
Palit ko, tapos pinagbinta ko.
Wala lang may pakain sa inyo.
Abe, pwede, pwede.
Pinagbinta ko.
Oh, wow.
Ano, pinagbinta ko ng
Cute
Mga
one hundred.
eh, ano.
ganitong anong gustong gusto ko eh.
Tapos may kasamang account, eight hundred.
Ganito lang sin.
Ilan kayo?
one hundred ang pera, ano, one million.
Hindi, one twenty na yun eh. Ari pa, paano ka mapapaghatian ng mga yan?
Bumila ako ng permanent portal.
O, ari pang isang daan.
Nakaportal ako.
Ha?
Meron na kayo ito.
Meron na na kay mama, binigay ko na.
Ah!
Oh, bigay mo
<laughs> Nakuha
Meron ka.
na.
na ng ina!
Ibigay mo yung twenty sa kanya.
<laughs> O, Totoy, o, pang sigarilyo. Okay, sino pang wala dyan? Meron na.
Pati ako kanina, hindi ako naninigarilyo.
Sino pang may twenty?
Ano po, wala po po rin.
Ito, wala pa. Sino pa? Ikaw, meron na.
Oh, meron na po yan.
Wala pa rin yan.
Ito sa isang daan doon sa kay mama.
Ah, mga naman. O, so, sige.
Ah.
Marami naman chocolate, okay?
Pagsasabi,
Saka na uli ang kukarta. At pagpasko, ano?
Yeah.
tigpifty daw kami.
Ah!
Ah, sige, Tuti, thank you.
Ah, ah.
Abay, malaki eh.
Mahaba lang.
Ay, may thirteen man sa gitna, itinipid pa.
Ay, ang ganda, oo, malaki.
Ang malaki.
Kaya pala, oo, ang sosyal.
Ha? Ah, malaki pala ito.
Malaki oh, may pahaba. May, meron pang hallway yan, oh.
Malaki.
Are ang ko, ang C R ko.
Hmm.
Magkano gasto sa ganito? May isang daan libo? Wala naman yan, oh.
Eh, wala dito.
Wala, wala.
Wala, wala kami, wala akong bahay dito.
Ay, wala akong binabayaran ito tao. Isa pala gumawa.
Ako lang ako nakatatay.
Ay, oo nga, ano.
Wala akong gumawa ito.
Ay, di pag napagawa pala ko kayo na lang ni Dexter, ano? Pero mga rin nagkabahay siya ng ganito, wala pa isang daan libo. Oh, bahay na eh.
Ay.
Ito hindi pa nga tapos.
Nakakatuwa, ano? Let's go! Bye-bye, mga bata!
Bye-bye!
Bye-bye! Meron tayong bit-bit na ramen. Bigay niya to. Bigay ni Wonder Nanay. At ayan, charang! Ichiran to! Mas mahal to sa mga pangkaraniwang noodles na matatagpuan sa mga supermarkets. And talagang masarap to, lalo na pag nasa restaurant. So, banatan natin to. Mmm. Wow, wow. At nakakaloka talaga si B F F. Eto naman ang pinadala niya sa akin. Isang sakong bigas. Charang! <laughs> Thank you. Nag-TikTok nga pala kami ni Maring Lilian kasama kanya mga kaibigan at kasama ko naman si Banak. Eto. At maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Diyos ko, umabot po ang TikTok namin ito ng one hundred fifty-eight thousand views. Wow, wow! <laughs> Love you! Thank you po at hanggang sa susunod nating vlog. Love you!